May mga nagtatanong, bukod sa pagbubuwag ng provincial rate, ano pa raw ba ang agenda na bitbit ng Kamanggagawa Party List?
Tulungan ko siya sumagot dun sa part na yon. Well, pag hindi daw na-aprobahan yung batas, edi magrarally. O di ba? Parang kailangan mo bang maging congressman para doon? Well, tingnan natin yung ibang sagot niya. This is Pinoy Extreme. Let's do this.
This is Pinoy Extreme.
Nakasulat mismo sa konstitusyon na karapatan ng lahat ng manggagawang Pilipino ang living wage.
So, ang sabi sa Philippine Constitution, the state shall afford full protection to labor, local and overseas, organized and unorganized, and promote full employment opportunities for all. It shall guarantee the rights of all workers to self-organization, collective bargaining and negotiations, and peaceful concerted activities, including the right to strike in accordance with the law. They shall be entitled to security of tenure, humane conditions of work, and a living wage. Now, here's the thing about the living wage there. It's not an exact definition of what is living wage. Kasi, for example, doon sa ibibigay ni Eli, eh, living wage siya para makabuhay ng pamilya. Now, if that's the case, here's what I want you to take note of. What if yung pamilya mo ay nasa sampung miyembro? Gaano kalaki yung minimum wage na kakailanganin mo para bumuhay ng sampung miyembro sa pamilya nyo? So, ang pagpapamilya kasi, it's an added responsibility for the individual or both of the parents na kumayod ng mas maigi kumpara sa kung ano lang yung kaya nilang ipambuhay sa sarili nila. Because that's the reality of making a family. You will add more people to feed. So, what you need to do is you need to have a bigger income. And having a bigger income doesn't mean na kukunin mo lang siya doon sa pagiging minimum wage mo. Of course, kailangan mong paghirapan yung sweldo mo. Hindi lang siya basta pwedeng, ah, I demand a higher wage. Tapos, hindi ka naman nagtataas ng productivity or hindi ka naman nagtataas ng skills para mabayaran ka ng mas mataas sa minimum wage. So, anong, anong solusyon doon? Of course, kailangan mong mag-improve. Kailangan mong mag-upskill. Kailangan mong mag-reskill kung kinakailangan. 'Di ba? Yun yung mga bagay na kailangan mong gawin. Hindi yung pababagsakin mo yung ekonomiya natin by demanding na itaas ng itaas yung minimum wage, pero ang effect naman ng gusto mo, 'di ba? Ihahabol din yung pangunahing bilihin Dahil sa inflation, dahil sa pagtaas ng cost of production, na hindi naman alam ni Eli San Fernando kasi nga, either alam niya yon or ayaw niya lang sabihin, or worse, hindi niya talaga alam kahit economics graduate siya.
Sabi sa Article thirteen, Section three ng nineteen eighty-seven Constitution, living wage o sahod na kayang bumuhay, hindi minimum wage. Eh kung ganun pala nakasulat sa konstitusyon, dapat yung sahod ng mga manggagawa nakakasabay sa presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Bukod dito, yung sahod ng mga manggagawa ay dapat kayang magtustos sa mga basic na pangangailangan ng isang pamilya.
Hehe, walang sinabing ganyan, San, uh, Fernando, Eli. So again, ang living wage does not necessarily mean it can make a family be comfortable. No. It can make an individual live. But sure ako na hindi sasapat ang pagiging minimum wage sa pagbuhay ng pamilya. So, with that said, bakit? Bakit hindi mag-upskill yung mga empleyado na gustong magkaroon ng pamilya before sila magpamilya? At least, pag ganun ng ganun yung ginawa nila, they have a bigger chance of getting higher income. Bakit? Kasi syempre mas skillful sila. Mas marami silang skills na pwedeng bayaran ng mas mataas ng employer. Win-win situation. Oh, hindi yung hindi yung bibigyan mo sila ng maling notion na kung saan, ah, dapat tumaas ng tumaas yung sweldo nyo kasi dapat sabi sa ganito, kaya niyong bumuhay ng pamilya. No! That's failure of understanding kung ano ba ang impact nito doon sa ekonomiya natin. And again, partida pa. Economics graduate ka.
Kabilang na dito yung edukasyon, kalusugan, renta sa bahay,
So, hindi ba tinanong ng mga taong gustong magpamilya yung posibilidad na, ah, gagastos ako ng edukasyon dito. Kakasya kaya yung sweldo ko? Hindi ba mas magandang i-promote yung ganon kesa, ah, nagpamilya ka, sige, gobyerno bahala sa'yo. Kasi kung ganyan ng ganyan yung ipapako natin, more people will be irresponsible doon sa posibleng epekto ng pagkakaroon ng pamilya. At iaasa nila sa ibang entity yung pag-resolve nung posibleng problema or pangangailangan na mag-a-arouse doon sa pagpapamilya. Sabi nga ni Lee Kuan Yew, there's no such thing as free.
Social responsibility natin na ibalik kung ano man yung nahiram natin para at least yung maibabalik natin eh pwedeng magamit ng ibang tao to help themselves get out of their situation. Ngayon, ang madalas na notion kasi ng mga Pilipino, eh dapat libre yung mga pinamimigay na serbisyo ng gobyerno. And hindi na siya nagiging maganda para sa atin because yung social responsibility natin na maging better citizen para sa bansa natin, eh, na-e-erode or nawawala dahil nga sa tingin natin or entitled tayo sa kung ano man yung libreng dapat na binibigay sa atin ng gobyerno. Which is, walang libre. Kasi yung mga libre na yan na iniisip ng mga Pilipino, nanggagaling yan doon sa mga taong nagbabayad ng tax. And sasabihin na naman nila, eh, nagbabayad din naman kami ng tax. Yes, I understand. But if katulad mo yung mga, ah, hindi na umangat doon sa laylayan ng lipunan na patuloy na lang nagko-consume ng mga libreng services, eh, nagiging liability ka. Kahit pa nagbabayad ka ng tax, nagiging liability yung existence mo para doon sa bansa kasi hindi ka nakakapagbalik para yung iba naman yung matulungan mo. It's always the poor yung parating victim. Sila na lang yung parating kumukubra doon sa kung anong binibigay ng gobyerno. And hence, hindi nalilipat yung mga tinutulungan ng gobyerno na iipon or nananatili yung mga mahihirap na mahirap.
Bayad ng utilities gaya ng tubig, kuryente, pati na rin yung kakayanan na makapagtabi ng pera para sa savings o emergency fund.
Biruin mo pati tubig, kuryente <laughs> at iba pang utilities, gusto niya libre. Oh my God! So, paano na lang tatakbo yung bansa natin kung lahat na lang libre? Ginawa, ginagawa nyo genie yung gobyerno na kung saan tingin nyo unlimited pera or unlimited funds meron ng gobyerno. Eh, hindi naman. Nanggagaling lang rin yun sa mga taxpayer, most likely sa middle class. So, yung mga ganitong klaseng plataforma, they are so, so, so out of touch of reality na hindi nila kino-consider yung ibang substrata ng lipunan natin. Puro na lang mahihirap, mahirap, mahirap, na kung saan initsapwera na nila yung ibang tao like middle class, upper class, so on and so forth, Doon sa solusyon na nilalahad nila. Bakit kaya? Well, mas marami kasing tao doon sa lower class eh. And mas madali silang utuin doon sa mga solusyon na hindi naman gumagana, katulad ng solusyon ni Eli San Fernando na pagtanggal ng provincial rate kasi nga it will just bolster up yung inflation. And well, again, economics graduate, but hindi niya alam yung epekto nung suggestion niya.
Eh nakakalungkot, barat na barat na nga yung sahod ng mga manggagawa, hindi pa bumababa ang presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo.
Eli! Sinong pumipigil sa mga taong umangat sa pagiging minimum wage nila? Ang daming ahensya ng gobyerno yung pwede nilang pasukan para kumuha ng tulong, magpataas ng skills, at lumayo or umangat doon sa pagiging minimum wage. Pero bakit? Bakit mo pinupunta yung responsibilidad sa pagtataas ng sweldo nila sa ibang entity? Kumukuha lang sila ng mga simpatya, yung mga ganong klaseng kandidato, kasi nga alam nila yung fantasy ng mga mahihirap na tamad, eh tumaas ang sweldo nang hindi nila tinataas yung kakayanan nilang mag-produce ng kung anumang serbisyo or produkto.
Kaya dapat ipatupad na yung nakasulat sa konstitusyon na magkaroon ng living wage o sahod na kayang bumuhay ng lahat ng manggagawang Pilipino.
O, di ba? Iniba nila yung meaning ng living wage para pumasok yon sa agenda na gusto nilang itulak at para magmukha silang may pinaglalaban or valid na pinaglalaban kasi nga ang target voters nila ay yung mahihirap, yung madadaling mauto. Kasi most likely, pag pinaliwanag nila yan sa isang middle class or upper class, they are not going to agree with what you are saying because it's just plain wrong.